Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, ano nga ba ang pinakamainam na kakainin pang iftar? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, naisalaysay sa hadith na kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli. O kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala ratabatin qabla an yusalli. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-i-iftar siya ng rutab. Ang rutab, yung pong nasa bunga pa ng puno ng tamar. Ika nga, fresh pa siya, presko pa lang siya. So, ang unang pinang-i-iftar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kapag mayroon ay yung pong presko pang bunga ng tamar o yung puno ng datilis bago magsala ng Maghrib. Fa in lam takun ratabat fatamarat. Pagka walang rutab, walang yung presko, yung pong tamar, yung pong na-stock ng matagal na po. Fa in lam takun tamarat hasawat min ma. Kapag walang tamar ay kahit konting tubig lang. So yan po ang pang-iftar ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, yung rutab, yung pong preskong puno ng bunga ng datilis. Kung wala, yung tamar, which is ito po yung maraming nakakarating sa atin sa Pilipinas. Kung wala ay tubig. So yan po ang pang-iftar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So ibig sabihin, hangga't maaari, ito po ang unang kainin natin kahit saan dito sa tatlo. Ibig sabihin, magaan po talaga ang iftar ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi po siya mabigat sa ating sa bituka. Yan. At kung wala ay kahit ano na. Pero yun lang po ang sunna, yung pong tatlo. At huwag po natin sabihin na ang sunna po ay watermelon o kaya ay prutas o anumang prutas. Hindi po natin pwedeng sabihin yon. Kundi kung wala ay kahit ano na po. Pero ang sunna po na pinakamainam na pangsuhur, yung po mga binanggit natin ayon sa kanyang pagkakasunod-sunod. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.